Alright guys, no, so nagawa na natin yung turkeys para dun sa ating Trident or yung CA18 natin. So ngayon, magte-testing tayo. Inaayos natin yung mga gamit natin kasi nga double event tayo sa Saturday. So gagawin natin, ito yung gagamitin nila. Dalawang power amp and then AD at saka Trident naman yung ibababa natin sa bayan. So ayan, guys, muna ako ng mga gamit mga tol para well prepared tayo para sa Saturday. Alright, let's go! Itong 224XL natin na crossover, ilalagay natin dito. So para magkasya yan, tatanggalin natin yung paa nitong P5. Ayan, para isang anuhan na lang, isang bitbitan na lang. Kasi ito yung mixer nila. Pero after ng event natin ng Saturday sa bayan, so sa MDC, iaakyat natin or kukunin natin yung makina nating mixer at yun yung gagamitin natin doon sa kasalan. And at the same time, pati yung upper ano natin ng processor, yung isang processor natin, dadalhin natin yun. Ayan, so prepare muna mga tol. Let's go. So ayun siya mga tol. Ito yung set natin. Ayan, pang basic set. So wala lang tayong EQ. Ayan, so gagamitin natin doon sa kasalan is dalawang subscope and then yung isang bullet dual mid tsaka tweeter. Ganun lang yung setup natin mga tol, no? So tara, sound check muna tayo.
The next morning.
Okay mga tol, no? So bale ito na yung na-set natin kahapon for the second set ng ating event. Ito yung gagamitin natin. And then ito naman sa kabila, itong AD MC4000 at itong CA18 natin. So dito, kinuha lang natin dito is tweeter. And then dito sa AD, yung mid, and then yung sub. So bali dalawa yung sub natin, dalawa siya sa isang channel. 4 ohms load. Yan. So nagsa-sound check tayo ngayon. Dahil bukas na maaga tayo ay lalarga para sa event natin dun sa MDC. Yan. So nakapag-ayos na rin tayo ng mga wires. Ayos na natin yung mga wires natin. So sound check muna.
The next morning.
Alright guys, good morning. 5:30 AM. Ayan. So maaga-aga tayo ngayon dahil dalawa setup natin. Ayan, babaklas na si Bong. Lilipat natin yung dala ni Boss Ronron dito ngayon, no? DA ano ba to? Pro 18 ng live. So yun yung load natin ngayon sa subscope para matry natin.
Ayan. Ayan o. Bago-bago pa.
20 hertz. Ano lang rumor 20 hertz na ito?
Powered by Live.
40 mo lang siko? Usually, Pagpanguga natin ng mga dito. Hindi, ito tagi mo sa
Tigas ng cone, no?
Ito tagi mo sa pang
Parang plastic yung cone, ah. Inaantay natin si Sir Philip, no? Si Bong. Maaga-maaga tayo ngayon dahil dalawa setup natin. So, dalawang PA, Live Pro ang ilo-load natin ngayon.
Sabi na ulo naman.
Subukan natin yung tapang ng PA na yung live na yan, ha. Babayuin natin yan, ha.
More moments later.
Kaya mga tol, nakapagkarga na tayo. Ayan. Dadalhin natin. Tapos meron tayo doon. Speakers natin nandun sa gilid. Baba tayong bayan. Let's go! Alright mga tol, pababa na tayo sa bayan. Ayan. Let's go. Team UMD. Set up na. Mabilisan lang to dahil medyo marami naman tayo. Tulong-tulong na lang. Saka tayo mag-set up dito sa kasalan. Ayan. Okay mga tol, no, nakakababa natin, kakalapag natin dito sa bayan. MDC ulit tayo. So let's go, set up na tayo. Mabilisan lang to. Alright guys, no? Tapos na tayo mag-set up. Ayan. Sakto lang yung pasok natin kasi di pa naman nag-start. Tsaka paparating pa lang yung mga teachers. So ganun set up pa rin tayo. Magkabilaan. And W box yung dala natin ngayon. Kasi sa sub scope natin, dadalhin natin dun sa kasalan mamaya. So ayan yung set.
To have our Zumba exercise. May we call on Sir Renato Balatico to lead us for the groovy music for our Zumba exercise. Okay, so habang hinihintay ko po Sir Renato, okay, ang Balik District.
Okay guys, so pupunta lang kami nila Boss Ron Ron tsaka nila Bong sa tasa para makapag-set up na tayo sa kasalan. Let's go!
A few moments later.
Right guys, so nandito na tayo sa bahay at mag-aakot na tayo para dun sa second set natin. So yan, nagkakarga na kami nila Bong at naka-prepare na rin lahat na gagamitin natin. Pumunta tayo dun sa kasalan. So let's go! Right, so nakaset na yung speakers natin dito mga tol. Yung reception natin. Sama si Jason. Backdrop dito. So, maliit lang yung ano natin. Set up na natin ngayon. Alright guys, so nakapagkarga na tayo. Ito na, pupunta na tayo doon para makapag-set up na tayo. Alright. Babanatan natin yung laman ng sub. Yung live. Ayan. Tara, let's. Alright guys, so all set na tayo dito sa ating second set ng event dito sa Dakap Sur. Yan, wedding. Si Jason, ayan pa, patapos. So wedding at saka ano to? Wedding tsaka ayan.
Binyag ng bata. Ayan. So babalik na tayo dun sa ano ngayon sa MDC mga tol.
Yeah, Jay.
All set na tayo. Ito naman si DJ Ron Ron. Ayan. Galing pang Quezon yan. Quezon Province ba o Quezon City?
Caloocan.
<laughs> Kala ko Caloocan. <laughs> Ayan. Oh, all goods na tayo guys. Let's go na.
1 hour later.
Ayan guys, so nandito ulit tayo sa MDC. So ayun mga tol, iniwan muna natin dun sa loob yung sounds natin kasi may nag-DJ naman ata dun sa loob kasi yung mga teachers. Oo. Kaya dito muna tayo sa labas. So may setup tayo dito sa November 29 pala, opening ng Christmas tree dito sa bayan natin. So ayan yung Christmas tree. So dito sa triangle, dito tayo mag-setup siguro, either dito o dito, hindi ko alam kung paano. Basta dito tayo, isasara yung buong crossing para dun sa opening ng Christmas tree. Yan. Tsaka yung mga pailaw natin. Pack up na guys, pack up na. Pack up na at pupunta tayo ulit dun sa setup natin sa kasalan. Dadalhin natin yung mga processor tsaka mixer. So let's go. Alright guys, so pauwi na kami ni Sir Philip. Let's go na. Punta na tayo dun sa second set natin. Yan, kaya diskarga muna natin yung mga gamit dun sa bahay. And punta na tayo. So let's go, let's go.
A few moments later.
So andito na tayo sa kasalan mga tol. No? Kain muna tayo.
Ah, nagpabariyada pa kano ta. Puro sagsasangaribo. Puro sagsasangaribo kano.
Alright, so sayawan na mga tol, no? Yan, sitwasyon natin ngayon dito. Siyempre, andito na naman yung ating idol, si taga Pangasinan. Yan, alright.
Hello mga boss!
Yan.
Okay, Mang Bert, para kanya may kasunata.
Asino dayta nga isalsala, Mang Bert?
Alright guys, so kasalukuyang bumabayo ngayon si DJ Jason. Ayun o. At kami naman ay nagkakape. Ayan. Kape-kape lang tayo mga tol.
Silaw, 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 silaw.
Ay, mga tropa natin yan oh. Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Alright. Alright guys, so good afternoon, no? So na-late tayo nagising kanina dahil madaling araw na tayo natapos sa setup. So ito na lang yung gagawin natin continuous video about sa vlog natin kahapon mga tol, kasi hindi na tayo nakapag-vlog na maayos kasi nga pagod na rin tayo, tapos madami na lasing, madami na makulit. So eto, dito tayo mag-end ng video mga tol. Dito tayo ngayon sa dagat.
Outing tayo.
Outing tayo ngayon. Kasama natin ang buong tropa.
Kasama natin si Kuya Kim.
Si Kuya Kim nandito.
Nangitim nga lang ng konti.
Kuya Kim na ano, nasobran sa adventure.
Medyo nabilad. Alam nyo ba?
<laughs>
Ganyan talaga.
Alright. Dito tayo ngayon sa Tubong Beach. Ilang beses na rin natin na feature to sa mga vlogs natin, no? So dito tayo ngayon, dito tayo maliligo, kasama natin yung ating tropa, yung bagong yung dumating na tropa natin, no? From Caloocan Boy. Ayan. Si Caloocan Boy tsaka si Paranaque Boy. <laughs> So pwesto tayo dito mga tol, tapos mag-ihaw tayo ng tulingan. Alright, let's go.
Para malilim.
Alright mga tol, so nag-ihaw kami ng tulingan. Yan, ang ating master cook ngayon ay si Jason. Yun, oh. Wala tayong uling, so nagpresent siya ng kanyang sarili. Na siya na lang mag-ihaw. Yan. Ayan, tulingan natin.
Ay, kala ko galing ng uling.
Fresh na fresh, mga tol. Alright.
Fresh from the sea.
Fresh. Yan. Meron tayo ditong pansahog sa pansit.
Doon na sa mga sa tubig.
Ayan. Ayun, oh. Siyempre, meron tayong panulak.
Ganala na.
Alright mga tol, so bigla, actually, biglang, hindi naman bigla ang lakad to, no tol? Kasi matagal-tagal na rin tayo nagbabalak sa mga ganitong setup natin eh.
Dumating na tayong bisita.
Wow, may dumating tayong bisita eh. Yan, mga ka-sounds din yan from Caloocan.
Pagbibigyan din natin.
Yan. At pangalawang beses pa lang niya pupunta dito mga tol, no? Dito sa lugar.
Nagustuhan niya, kaya
Oo, kaya bumalik din. Yan. Alright. Alright mga tol, so tamang chill lang tayo rito. Sama ang buong tropa, no? At mamaya tayo magsa-shoutout sa mga tropa natin na nakasubaybay sa ating channel, no? Mamaya tayo. Maligo muna tayo dagat.
Against the light? Against the light talaga. Para kayong mga silhouette. Wait lang.
Tara, malalim na ito. Ano?
Ayan mga tol, so watching tayo ng sunset dito sa Tubong Beach. Bani, Pangasinan pa rin tayo siyempre. Ayan, dalawa oh. Ay, dalawa eh. Oh. Picture picture lang oh. Ay, video to, video. Ah, video video ba yan? Mamaya sisibat na rin tayo mga tol.